Welcome to Adventures Welcome to Adventures.
in Poland.
This Adventures with Olly Castillo. Olly Castillo.
Dzień dobry, dzień dobry, Adventures with Olly is back para magbigay ng informative videos para sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Pero kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga nangyayari sa loob at labas ng Poland. At kung may questions, suggestions, or comment, mag-comment ka lang sa ating comment section. At kung nagustuhan mo ang aking mga ginagawang videos, i-like at i-share mo na rin. Sa isang simpleng pag-share lang, maibabahagi natin ang mga informations tungkol sa Poland sa marami nating kapwa Pilipino na nagbabalak na magtrabaho or manirahan dito sa Poland. Thank you for sticking around and I can't wait to share more adventures. My name is Olly and you are watching Adventures with Olly. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilang mga bagay na madalas itanong ng ating mga kababayan tungkol sa pag-a-apply ng trabaho dito sa Poland. Alamin natin ang mga tungkol sa mga basic qualifications, kung may mga epekto ba ang pagkakaroon ng mga tattoo or health condition, at kung may mga discrimination ba pagdating sa paghahanap ng trabaho. Mga qualifications at basic requirements sa pagtatrabaho sa Poland. Maraming trabaho ang naghahanap ng high school or college diploma, pero depende pa rin ito sa role ng trabaho. Kung ikaw ay skilled worker tulad ng construction, welder or healthcare worker, mas mahalaga ang experience kaysa sa degree. May mga kumpanya na nangangailangan ng Polish, lalo na kung direct contact sa mga tao ang trabaho. Pero marami ring trabaho ang tumatanggap ng English-speaking na aplikante, lalo na sa mga international companies. Sa usaping discrimination sa pag-a-apply ng trabaho dito sa Poland, may mga batas laban sa discrimination na pumoprotekta sa mga empleyado laban sa unfair treatment base sa gender, age, race, religion at iba pa. Pero para sa ilang Pinoy, minsan may pagka-strict ang ilang employers lalo na kung hindi gaanong familiar sa kultura o hindi agad kabisado ang Polish language. Para maprotektahan ang inyong mga karapatan, pwede kang mag-report sa Polish Labor Authorities kung may mararanasan o nararanasan kang hindi tamang pagtrato. Para sa health concerns, anong health conditions ang maaaring makaapekto? Karamihan ng trabaho ay nangangailangan ng medical check-up bago ka ma-hire. Mahalagang ipakita sa employer na kaya mong gawin ang mga physical work na kailangan sa trabaho. May mga trabaho na maaaring mag-require ng specific health clearance lalo na kung physical labor ang involved. Kung ang sakit mo ay may epekto sa productivity or safety ng trabaho, maaaring hindi ka ma-hire. Para sa office work, mas flexible ang requirements at hindi gaanong strikto ang mga employer.
Paano naman ang mga tattoos at piercings? May epekto ba sa paghahanap ng trabaho? Napapanahon ang usaping ito para sa mga kababayan nating natatakot na baka maging issue ang kanilang tattoo sa paghahanap ng trabaho dito sa Poland. Karamihan ng mga kumpanya ay hindi masyadong strikto pagdating sa mga tattoo, lalo na kung hindi ito visible. Pero kung visible ang tattoo, lalo na sa face, neck, or arms, mas mainam na itanong ang company policy. Sa aking personal experience sa trabaho ko sa school, kung mapapansin nyo, may tattoo ako pero nung nag-umpisa ako sa trabaho, wala pa akong tattoo. Then after few years, nagpatattoo ako and now ten years na ako sa trabaho. Okay lang naman siya at never kong naramdaman na hindi ako komportable. Ang mahalaga dito, nakita nila ang dedication ko sa trabaho at hindi ang mga tattoo sa balat ko. Kaya kung may mga plano kayong magtrabaho dito sa Poland, mas maraming kumpanya ang nagiging open at inclusive, lalo na sa mga employees na may tattoo. Karaniwang tinatanggap ng mga kumpanya ang mga tao base sa kanilang skills at professionalism kaysa sa panlabas na anyo. Pero may mga ilang kumpanya, lalo na sa mga formal or customer-facing roles, na maaaring may policy na kailangang itago ang tattoo kung visible ito sa mga public areas ng katawan. Para sa gender and cultural differences, para sa mga babae, may mga kumpanya na minsan mas priority ang lalaki sa mas mabibigat na trabaho pero bawal ang outright discrimination ayon sa gender. Dito sa Poland, mahalaga ang punctuality, respeto sa oras at pagiging direct. Sa Pilipinas, mas malapit ang relationship ng mga co-workers pero sa Poland, mas formal. Konting adjustment lang ang kailangan at open naman ang mga Polish sa iba pang kultura. Sana nakatulong ang video na ito para sa mga kababayan nating gusto ring magtrabaho dito sa Poland. Huwag kayong panghinaan ng loob. Marami talaga mga Pinoy na may tattoo, may health concerns o babae na natatakot baka hindi sila tanggapin sa trabaho. Ang mahalaga ay kung paano ka nagtatrabaho at ang respeto mo sa trabaho. Kung may karagdagan pa kayong tanong o gusto nyong magbahagi ng inyong experience, mag-comment lang. And always be vigilant and do your research. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. I am your Filipino vlogger here in Poland, Adventures with Olly, bringing you informative videos at laging nagpapaalala, ang sikreto ng pag-asenso ay nagsisimula sa isang pangarap at pagsisikap. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Thank you and see you in the next video.